Sa video na ito ay sisilipin natin ang isang lugar sa Tanay na sikat ngayon sa social media. Puntahan ng mga campers dahil sa Sea of Clouds tuwing umaga. May ATV rental para malibot mo ang buong lugar at makapigil hiningang activities gaya ng spiderweb, giant swing at giant seesaw. Ito ay ang Treasure Mountain. Medyo pag weekend, punuan lang ang parking.
Dito, may park pa dito. Ayun pa. Malamig gano'n pa.
Oo, malamig dito. Mataas to eh. Motorcycle parking.
Hindi ba bakit yung park ko?
Wala. Meron naman kung bakit. Hindi na uso eh.
Wow! Ayun ang picturean mo!
Hindi na maabot yan. Maliit na yan. Tuldok na yan din sa camera. Ito entrance. Parking ng motor.
Oo, may ano.
Okay. May ATV din. Activity area. 180.
Ayun na lang tayo, entrance with breakfast.
Ano yung breakfast mamaya? Hindi ba pwedeng ano?
Tanong natin. Entrance with breakfast.
Thank you po. Anong meron? Ba't ano?
Ay, lawak ko pa.
Hmm? Malaki to.
Ano, kakain muna tayo?
Ano, kain muna tayo. Parang saan tayo matagal pa tayo rito. Diyan ba o?
Oo, gusto ko ng something sa Oo, doon muna kukuha. May coffee shop sila doon, oh. Tapos doon yata dadalhin.
Yan. Parang dining area. Dito muna bibili, ganon.
Oo. Ito, pipili ka.
Dito po ang bilihan ng pagkain? Dito lang talaga. Thank you.
Ay, mamimili ka ng... Anong lasa? Ano lasa? Ang tamis.
Hmm?
Ang tamis.
Sakto lang.
Ba't ganyan yung ano nila, white mocha nila?
Parang ano, parang 3 in 1 lang ano. <laughs>
Hindi. Sobra sa ano yung milk tsaka sugar.
Ayoko ng ganito, nabibigla dila ako eh. Mapapasok ako sa ganito.
Eh, lumilipad eh.
Ah. Papasok yung lips ko sa ganyan. Yan. Ganda. Ganda ng wife ko. Parang kasing ganda ng view ko rito ngayon. Siya si Mount Andrea. <laughs>
Gag.
Yan ang bundok ng Sierra Madre.
Picture ano.
Mas maganda doon mamaya pag nandun na tayo.
Ikot tayo.
Oo, pupunta tayo doon syempre.
Longganisa ba yan pa? In order mo?
Hmm.
Ikaw muna. Picture.
Hmm.
Para
Ayan.
matulog na yun. Dapat sumama tayo doon sa mga ano. Pag yung nasa harap ko, sila nga. Yung ba mukhang mga pilay naman.
<laughs> Ito bangin, no? <clears throat> At saka, na-experience.
Mamaya tayo dapat maglakad pa uwi, pababa.
Hala, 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 hala. <laughs>
Ang arte.
Mga rooms. Air condition din yata.
Mas maganda yung ganyan.
Oo.
Yayain natin sila Rondo. Ah, maliit lang pa oh. Dalawa na yan.
Ah, dalawa na yan?
Dalawang pinto oh. Ganun lang ka. Putol. Tapos may ano dun oh, may...
Meron pa sa baba.
Ah, oo, ayun oh.
Yung mukhang ginagawa pa lang.
Magkano kaya ito dyan? May ano siya, may ano, ang tawag dyan pa? Ayun oh, magsa-sightseeing ka, balcony.
May balcony.
May massage pa, Papa oh.
Oo. Ayos ah, may massage area. Ayan guys, so kung gusto niyo magpa-massage, meron din palang massage area dito.
Akyat tayo doon?
Akit tayo dyan. Oh, dito na lang sa baba.
Dito na.
Yan lang naman ang ano dyan.
Ano yun, may bayad din yon?
Ha?
May bayad din yung gagamba?
Lahat yan may bayad dyan, yung oo, 50 pesos per ano.
Ay, sa susunod na lang mga kids.
Oh, pagkasama na yung mga kids. Ayan, yung giant swing.
Picture na lang natin.
May seesaw pa nga ako nakikita dyan, malaki.
Nakakatakot naman yung giant swing. Baka doon ka abutin sa ano. Pa, yung giant swing, baka abutin ka nung
Oh. Tapos yung may bato na pwede kang magpa-picture doon.
rock formation ng saan.
Yung tutungtong ka sa dulo, sa tuktok. Giant spider. Ayan naman yung giant swing.
Lahat naka-harness sila.
Sando naman yung giant seesaw.
I don't think I can hold my head up much longer than this. Too many drinks and all of a sudden I'm a mess. Falling asleep in the passenger side and I feel just like a kid. Could you help Out of it. Could you help me out of this? Coming to when I get in the shower, but I'm still halfway dressed. Sudsing around till I knock something down and you come rushing in. You ask if I'm alright, I say that I'm fine, I'm just tired of being a burden. Could you help me out of it? Could you help me out of this? What can I do to deserve you? What can I do to deserve you? Clean up my act for a month or two, but I eventually fall back in. Repeating patterns.